Ang ina mo kung magkamali, gago. Hindi ko kaya yun. Okay.
Go!
Ay, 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 ay.
Oh, uh, uh, uh.
A few moments later.
Gawin na natin content yung kanina. Yung pinakita ko sa'yo. Yung kanina pinakita ko nga sa'yo yung video.
Gago. Ang ina mo, hindi ko kaya yun, gago. Hindi ko kaya yun. Ang ina mo ka.
Sasayaw lang tayo yung ano, sasayaw ka lang na. Kasi nga may ano naman doon, ma- ma-edit yun.
Ang ina mo kung magkamali, gago. Tarantado ka, putang ina mo.
Dali na, gawin lang natin. Tas,
Ay, ganun-ganun lang, eh. Ikaw nagkamali, gago. Gumano yung ulo mo. Putang ina mo.
gawin na natin, ano lang, ah. Uh, oh sige, magkano, oh, magkano kapalit? Oh.
Ay, hindi. Ayoko, kahit hindi ka palit, tang ina, makikita ang...
<laughs>
Ang laki, ang laki pa naman na hinaharap ko.
Dali na! Oh, nauto ko. <laughs>
Okay.
Okay. Susundan mo lang ako ha. Tanggalin mo yung ano.
Paano gagawin?
Susundan mo yung, susundan mo yung ulo ko, ganyan, ganyan.
Okay.
Susundan mo yung susundan mo ha.
Oo.
Ah, yung pinanood ko kanina sa'yo.
Oo.
Okay, tanggalin mo yung ano.
Ina mo, ah.
Okay. Ah!
Ina mo. <laughs> Tang ina mo.
Ah!
Makikita yung ano ko, putang ina mo.
Ah!
Tarantado. Ay.
Okay, okay, okay. One. Oh.
Oy.
Ah!
<laughs> Putang ina mo.
Dali, go! Oh.
Okay. Ay, ay, ay.
Ah, ah. Uh, uh.
Nakikita, nakikita na.
Ulit, hindi.
Tang ina ka.
Ganon. Kumembot ka kasi. One, two, three.
Kumikibot na eh.
One.
<laughs> Putang ina mo.
<laughs> Ah, ah, uh,
Ginagago mo naman ako, ay. Oh, putang ina mo, nakita. Gago. Tang ina nito, ah.
Tagalin mo yung ano kasi tuwalya.
Ay, ito na nga, tuwali na nga, gago.
Oh, go. One.
Oy, ay, ah.
Uh,
Ay, tang ina. <laughs> Ayos na. Tang ina ka.
oh, oh, one, two, three.
Oy. <laughs> Oh, tang ina mo. <laughs> Ayop ka.
Ala pa? Nag-chat, ano to?
Ayan.
Nag-chat.
Sino?
Yung video mo daw na ano kahapon, lumap, ano, na-post yata ni Henry.
Na ano? Bakit? Anong ginawa ni Henrik? Ba't pinabigay mo kay Henrik?
Yung, yung ano, ayan.
Ah, gago ka. Wala namang alam yung bata.
Na ano nga daw, na-post. Ayan, oh, nagchat-chat sa akin yung mga kaibigan ko.
Anong sinabi?
Yung video mo na nakahubad-hubad na ano.
Ah, putang ina mo. Ano, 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 ano gagawin ko? Nakita?
Oo, ayan nga, nag-aano, naglalabas na.
Ah, gago. Ikaw may kasalanan, tangina ka. Ba't may paggamit ko sa bata?
Na ano nga daw, na, na-post yata nung ano, hindi na-edit yun, di ba?
Nino? Hindi. Ewan ko kung anong edit mo.
Hindi, hindi ba na-edit yun na ano, lumabas nga, na lumabas yung ano, yung Mo doon.
Oh, gago, tangina mo, nakakahiya. Tangina mo, ikaw hindi ka gagawan, tangina ka.
Hindi, itatry ko.
Di, di, gano'n mo na, buray mo.
Itatry ko ang anuhin eh.
Buray mo, mabubura naman yun ba?
Eh, uy, marami na nakapanood yata.
Ha? Marami? O, putang ina mo, nakakahiya ako, gago.
Oo, ayan. Hindi pa na-edit yun eh.
Eh, tanga, tanga, gago. Ikaw ang nagbibigay ng ano. Tangina ka.
Mamaya, mamaya ipatawag.
Baka mababasa dyan, gago.
Nakita nga daw, nakita daw eh. May nagpo-post o nakita yung ano ni tatay. Mamaya ipatawag, mga sabi ano pa dito, mamaya ipatawag kayo ng Senado.
O, putang ina mo. Ba't pupunta sa Senado, ano ka?
Hindi, kasi nga oh, tignan mo dahil nga ano eh, ano tong nangyari eh. Ano paano pag pinatawag ka ng Senado niyan?
Hindi nilabas sa kanila, ito talaga totoo. <laughs> Ang ina mo, ayos ka.
<laughs>
Senado, Senado. Ang ina mo. <laughs> Papalabas kita.
Natakot ka, akala mo hindi na-edit?
Siyempre, gago ka pala eh.
<laughs> Matatakot ka makita maliit.
Tang ina mo. <laughs> Tang ina mo, man.
Ano yun, latundan? Ano ba yun yung ano, yung gano'n, yung ano?
Ano? Gago. Mini hotdog. <laughs>